Ito yung experience namin sa paresan ni Diwata, Pares Overload. Pumila kami dito ng halos dalawang oras dito mismo sa chicken, fried chicken ni Diwata. Kaso nga lang ang problema, eh fifteen minutes pa niluluto ang manok. Kaya naman nag-aantay pa kami ng halos fifteen minutes din. Pero sa tagal-tagal namin nakapila, umabot talaga kami ng halos dalawang oras bago makarating dito sa kanilang check-out counter. Buti na lang at hindi pumutok itong aking varicose vein dito sa aking kaliwang paa. Mabuti na lang at may kasama akong isa para siya muna ang pumila at ako na may magpahinga sa gilid. Yung kasama naming dalawa ay pumila doon sa Pares Overload. Mabilis lang ang takbo doon, mabilis lang ang pila. Siguro mga thirty minutes lang ang pila nila dahil mabilis naman ang usad ng pagbibigay ng Pares Overload. At dahil dito sa chicken, umabot kami ng halos dalawang oras dahil niluluto pa ang manok. Di baling pagod kami sa kakahintay at kakatayo, matikman lamang itong fried chicken o Chicken Joy ni Diwata. Dito lamang yan matatagpuan sa Diokno Boulevard. Malapit lang yan sa may Senate o dito unahan sa G S I S, makikita ang kanyang parisan. Gutom na talaga ako at excited na akong matikman ang fried chicken ni Diwata. At ito na ang aking kasama si Ate Janet. Talagang wala siyang kapaguran at sanay na sanay siya sa mahabang pila. At hindi siya napapagod sa kahihintay matikman lamang itong chicken. Ang pinipilahan at binabalik-balikan na Pares Overload ni Diwata at itong bago niyang product ay tinatawag nating Chicken Joy. one hundred twenty pesos lang. May unlimited rice ka na, malaki ang chicken na ito kasi paa at hita. May libre ka pang sabaw, unlimited sabaw at may isa ka pang soft drinks. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pila na kayo! Ito na nga ang aming iniintay na sa aming kamay na malapit na naming makuha ang fried chicken. Ito na ang saya sa pakiramdam, kaya naman nakuha ko na ang fried chicken, mainit-init pa. Kaya naman, ang sarap-sarap nito. Mamaya ay lalantakan natin itong manok ni Diwata. Pwede cash at pwede GCash ang pangbayad nyo dito. Tips lang po sa mga gustong pumunta dito, siguraduhin nyo po muna kung saan kayo pipila. Kung pipila kayo sa Pares Overload, ay hiwalay po ang pila nito at hiwalay rin po ang pila ng Fried Chicken Joy.
Kanin na doon tayo.
Kaya naman, siguraduhin po ninyo na nakapila kayo sa tamang pila. Pero para sa akin, mas mabilis ang pila ng kanilang Pares Overload kasi nga tuloy-tuloy ito.
Ilan kayo ha?
Unlike kasi sa fried chicken, matagal pa itong maluto kasi mag-antay pa kayo ng fifteen minutes.
Pero yung kanin, saan mo kukunin doon? Saan tayo?
Pagkakuha mo ng chicken ay pupunta ka pa doon sa kabilang table para humingi ng rice.
Saan yung kanin ka?
Pagkatapos mong magbayad sa fried chicken ay meron silang ibinibigay sa iyo na ticket.
Oh, diretso na tayo ga. Diretso na tayo sa kanin.
Kung ilang order ang na-order mo, ayun din ang ticket na ibibigay sa iyo para humingi kayo ng soft drinks at yun ay ipakita mo.
Okay, kanin. Dito
Sa pagkakataong ito ay wala na kaming mauupuan kaya dito na lang kami sa lamesa na walang upuan, kaya standing position ang peg namin ngayon.
magkano natin sa
Do it yourself po ang paggawa ng inyong sausawan. Maaari kayong humingi ng kalamansi, toyo, o chili sauce.
Dito, bibigyan ko muna kutsara nito.
Huwag kang mag-alala dahil hindi hindi ka maubusan ng sabaw. Hingi ka lang kay kuya at ibigay mo yung bowl na pinaglagyan ng sabaw. Sa sobrang laki pa naman ng kanilang kaldero, hindi hindi ka talaga mauubusan.
Ay, kanin.
Bukas ang paresan ni Diwata, twenty-four oras, walang tulugan.
Mangkok daw. Mangkok dito kanin.
Saan po kukuha ng
Ay, mangkok tayo. Magkuha na ba tayong mangkok?
Hindi ko lang alam.
Grabe ang laki ng kaldero nila ga. Oh.
Kuya, kanin po.
Wala, walang mangkok daw ga.
Teka lang po, mama. Sila yung, oh, wala na tayo mamayang ano.
Sige, kilala na tayo kuya. Mangano tayo dito ga, upo tayo ga.
Maraming salamat po sa panonood sa aking munting vlog na ito. Sana po ay nakatulong ito sa inyo. Maraming salamat at hanggang sa muli. Paalam, ito po ang iyong yours truly. Thank you so much for listening and watching my videos. For more videos, please click here to subscribe.